Ano? Karoon ko video. Dito magtanaw ayo, magtanaw sa camera. Ah, ma parking ma. Yang gilid. Ha? Di ma?
Ah.
Ano tinaw sa dagat? No, kung dagat eh. Dagat na dagat na. Ay, may balot.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.
Yun, mga idol. Ah, magandang tanghali sa inyo lahat mga idol. Ah, ngayon mga idol, i-upload ko lang ito mga idol. Kasi wala na tayong upload mga idol. Ah, nandito kami sa dagat ngayon mga idol. May sapa dito mga idol. Doon, dagat na yung mga idol. Ah, maligo daw yung kapatid ko mga idol. Yan, yung college namin kapatid. Maligo daw siya ng dagat. Yung mga anak ko mga idol, hindi nakasama kasi may eskwela sila ngayon. Doon lang kami mga idol. Oh. Uh, salamat sa inyong lahat mga idol sa suporta mga idol. Yung mga bagong subscriber ko mga idol, sa short video ko mga idol. Uh, sobrang salamat sa inyo mga idol sa pagtiwala sa akin mga idol. Ngayon sa may kiusap ko sa inyo mga idol, sana hindi nyo i-skip yung mga ads ko mga idol. Kasi grabe ang layo pa ng ads ko mga idol. sixteen pa mga idol, mahigit. sixteen point three six pa mga idol. Uh, yun lang mga idol, God bless inyo lahat mga idol. Upload ko lang ito mga idol ha. Ito yung anak ng anak ng aso ko mga idol. Yung Maltese ko ng aso, ito yung anak niya. At yung si Rambo. Ito mga idol, binigay ko to sa ano, sa mama ko. <laughs> Yeah. Honey, dali. Dali.
Ito mga idol, kabro ko ito mga idol, bro ko sa guardian. Dito lang kami sa gilid sa bahay nila. Ito mga idol, mga kasama, mga kabro ko dito mga idol. Mga masira na yung bahay nila. Lakas ng alon mga idol ngayon.
Nawala na lagi matudag ko ni Arter. Nawala itong matudag ko no. Oh, diha rami. Noy. Noy. Isa ka sa baba oh. Noy. Ito na siya, dito na siya, dito na siya.
Sige siya.
Ayan eh.
Ayun, diya.
Ani? Balay ay. Balay. Nga, awa dia. Ito pala na kilaw na itong gagmay nga bangot. Ang tignan gagmay bangot ko lang ko kilaw mo. Nagtusok tamban. Nagtusok tamban. Sige, ala, sige, ligo diya.
Kapit ng mga luto mga idol. Oh. Dito lang kami sa gilid mga idol. Sandali lang kami dito.
Ah, ato na. Mama.
Oh, siya man ka? Ha? Hmm, tali ka dyan. Hmm. Paluto na mga idol. At may kanin kami doon mga idol. Oh. Bukal, bukal na mga idol. Oh. Bukal na. Basa na lang. <laughs>
Dali! This is what the balloon is. Itaas! Dali! <laughs> Ano ba? Ambak! Ay, gago. <laughs> Apa isa? <laughs> Aba, dali! Taas ka, map! Ay, buang.
Kain na kami mga idol, grabing langaw.
Tag sa iyan ako. Tag sweet ni ulo. Uy, plato. Ang kinain. Lima to sunod bang bang masuk kaon kay wala ko ay ko. Ba,
Wala mo gyud kuwag tinai to. Di siya mukaon daw. Ay
Kinilaw mga idol.
sinasabi mo lang, lang,
magluto sa lagi isda kay bukan na ka ng dahon sa sulog.
yan ang uso sa kinilaw namin eh.
Sa pag magprito.
Ay sa ano, anong tawag doon? Mm-hmm.
Ah, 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 ah. Ah, ah. Di, di, di. Ah, ah. Hmm. Di, di, ah.
Yan mga idol, ah, tapos na akong kumain.
Oh, ano sweet yung tabunan niya pag
Ah, hanggang dito lang mga idol. Salamat sa suporta niyo mga idol. Salamat sa mga bagong subscriber ko mga idol. Sobrang salamat sa inyo mga idol. Ah, God bless sa inyo lahat mga idol. Ah, yun lang mga idol. Hindi ko na pakita yung maligo kami mamaya mga idol. Sandali lang kami dito mga idol. Ah, salamat sa lahat mga idol. God bless.